Magandang hapon mga boss. Shout out kay Boss Rex. Siya yung uh, may-ari tong Honda Civic two thousand eighteen. Ah, boss, nilipat ko muna dito sa sagingan tong uh, kotse mo ah, kasi medyo puno dun sa loob natin, kaya dito natin na uh, papakawalan yung change oil. Siya nga pala mga bossing, ano, mga customer namin na gusto nga magpa-P M S ay baka gusto nyo pang humabol dahil December twenty-three ay close na kami. Pare, baba muna kayo dyan, i-change oil lang natin yung kay ano, kay Boss Rex, yung Honda Civic niya. Tara. Kaya hindi na tayo paligoy-ligoy, paligoy-ligoy pa mga boss, no? Umpisa na natin to kasi change oil lang naman ang gagawin natin dito. At may naikwento si Boss Rex sa amin na palyado, medyo nagpapalya daw tong uh, kotse niya, kaya ang kutob niya ay spark plug daw. I-check upin natin muna. Pero eto, sinilip ko kaagad tong uh, oil filter niya ay sobrang dumi. Ito boss, ay tandaan nyo uh, kapag ka ganito ang uh, nararamdaman ng inyong sasakyan, lalo na ay eight thousand kilometers na ang tinakbo before, before natin na uh, pakawalan tong uh, langis niya o papalitan natin ng bago. Ito yung nangyari dito sa air filter niya, sobrang dumi. Ayan o. Kaya papalitan lang natin yan, hindi spark plug ang sakit nito. Sayang lang din ang uh, spark plug na bibilin natin kung papalitan natin dahil uh, sobrang dumi itong uh, oil filter niya. Yan lang naman yung dahilan na pagpalya niya minsan, parang uh, palyado ganun. Pero ito, bantayan nyo lang yung oil filter niya. Ayan o mga mix mga paraw, kung mapansin nyo, sunog na sunog tong langis niya. eight thousand kilometers na ang tinakbo eh. Ayan, sick. Full synthetic ang gamit namin. Kaya baka naman sick. Ayan, papalitan din natin ng air filter katulad yung sinabi ko kanina na dyan nag-uumpisa rin ng isang uh, pagpalya ng isang sasakyan kapag ka marumi na yung air filter. Kaya ayan, meron tayong bago. Sasaksakan natin ng bago. Palitan na natin to dahil uh, sobrang dumi na. Ayan, lahat na nakikita nyo dito, napapalitan natin. Free na lahat to. Free na lahat ita itaod, uh, ikabit. Lahat yan, pati battery, working na alternator, chinek din natin lahat yan. Mga fluid, mga coolant, and air blower ng ano, ng aircon. At ito, nilinisan din natin tong uh, mga spark plug para sure ball na wala siyang palya.
Kasi kapal.
Yan o. Makapal, makapal pa yung mga brake pad. Ayan, tapos na tayo. Medyo pupusit-pusit-sita na natin ng hangin para magpaandar na tayo. Yun. Pag nag-change oil kami ay ito lang, paandar lang kami bago natin bitawan. Baka mamaya hindi pala umandar eh. R P M. Ayun.